trenta'y nuwebe anyos na guro na tatlong araw nang nawawala, natagpuang patay sa ilog sa Barangay Linoc, Binmaley, Pangasinan. Ang biktima, nakitaan ng mga saksak sa katawan. Sino ang suspect na nasa likod ng pagpatay sa guro? Paano sinapit ng guro ang karumal-dumal na krimen? Umaga ng January twenty-six nang magulat ang mga residente ng Barangay Linoc, Binmaley, Pangasinan dahil sa nakitang bangkay na palutang-lutang sa ilog. Bloated na ang katawan ng biktima kaya posibleng mahigit isang araw na umano itong patay. Noong una, hirap ang otoridad na matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima. Pero kalaunan, natukoy ang bangkay bilang si Mark Lagleva, trenta'y nuwebe anyos at nagtatrabaho bilang isang guro. Lumalabas sa post-mortem examination ng biktima na may saksak ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. May tali rin sa ulo, katawan at paa ang biktima at may malaking bato sa loob ng kanyang damit. Batay sa investigasyon ng pulisya, bangungot na maituturing sa pamilya at malalapit na kaibigan ng biktima ang pagkamatay niya. Labis-labis ang kanilang pagdadalamhati. Sigaw nila ang hustisya sa pagkamatay ni Teacher Mark.
Hindi ko maatim kung pwede lang. Sobra-sobra pa ang sakit na binigay niya. Sobra-sobra din ang sakit na gagawin namin sa kanya.
Hindi matanggap ng mga nagmamahal kay Teacher Mark ang karumal-dumal nitong sinapit sa kamay ng suspect.
It is with a heavy heart and a deep sorrow that we announce the painful death of our brother Mark Camero Lagleva. He was the light in all our eyes, and his memory will continue to beat in our hearts as we mourn this tragic loss.
Nagpaabot din ng pakikiramay ang Pangasinan State University kung saan nagtuturo ang biktima. Ayon sa pulisya, bago nakita ang bangkay, nai-report sa kanila na nawawala na ang biktima. Nasa kamay na ng Binmaley Police Station ang twenty-three anyos na suspect na isang estudyante. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng pulisya sa nangyaring krimen. Iniimbestigahan din kung ano ang motibo at kung paano pinatay ang biktima.
Wala naman direct testimony na sinabi na nakita nila talaga yon. Yung tao na yon, uh, yung person of interest natin, na siya talaga yung sumaksak.